So ayan na mga gawiks, no, tayo ay umikot doon sa ating <laughs> unang ruta. Dito tayo sa may Philstreet Highway papuntang Concepcion mga gawiks, dahil ang ating service ngayon ay yun na nga, tayo ay magsundo. Magsundo tayo doon sa may bandang <clears throat> Marcos Highway. As usual, lagi naman ganun mga gawiks yung ating siniservice ano. Ngayon lang ay malakas ang ulan simula kagabi. Magdamag, tapos ngayon naman ito ang panahon natin, mukhang maghapon na tong ulan na to mga gawiks, no. Sana wala na tayong masasalubong na ulan o ay ulan yung baha. Sana wala na tayong bahang masalubong, no. So yan ang panahon talaga natin. Dahil sa tag-ulan nga, El Nino, at ang kalaban, ang kasunod ay El Nina. So ngayon El Nina na. Natapos na yung El Nino. Ang problema dito ngayon mga gawiks, di tayo bahain pero matatraffic tayo. Ayan, nag-start na yung traffic banda dito, no. Ito yung sa papuntang simbahan ng Concepcion. Concepcion Uno. So yun lang, ang traffic ay di talaga maiwasan basta malakas ang ulan. Buti na lang walang pasok ang school ngayon. Kung may pasok, nako, grabe traffic nito.
So ayan yung mga pasahero na gantay na masakyan mga gawiks sa tabi. Kahit malakas ang ulan ay kailangan pa rin nilang pumasok sa trabaho. Nag-aantay ng masakyan doon sa kanto. Pag ganitong malakas ang ulan, mahirap, mahirap ang ano, biyahe, mahirap sumakay. Ito na tayo sa highway, pa diretso na to ng Marikina City mga gawiks. So ayan mga gawiks, medyo may baha dito, gutter deep lang, ayan. Medyo barado yung drainage dito pero konti lang naman, mababaw lang. At matraffic tayo. Ito yung diretso na to ng Marikina City, ang highway na to. Ayan, si highway na ang pangalan ay Rano Manalo. So ayan ang baha. Baha na tayo dito, no. Ayan, pero mababaw lang. Mababaw lang to mga gawiks. Saglit lang, saglit lang ang baha na to. So ayan mga gawiks, umikot tayo dito, no, dahil sa yun nga, may tumirik doon na isang van. <laughs> Ayan na yung baha na ating nilusong ngayon. Ayan, pero mababaw lang. Kayang-kaya naman to. Ayan. So kita natin ang baha mga gawiks, no. Ayan na ang baha. Sadyang malalim dito sa kaliwa, kaya sa kanan tayo. Ayun. Pambihirang baha yan. Uh! Baha pa more!
So yun lang mga gawiks, no? May narinig naman tayo ngayon na ugong ng bumbero. May sunog kahit malakas ang ulan. So yan, tayo ay malapit na mga gawiks sa Sumulong Highway, no? Sa stoplight. Ayan ang ating <clears throat> panahon, talagang malakas ang hangin at ulan. May baha na tayong na <clears throat> salubong. At ito nga, baha. Ayan, baha pa more. O yun, no. Sana ay di tayo bahain sa may Sumulong. Sumulong Highway papuntang Masinag kasi yun na nga ang ruta natin, no. Bahain pa naman yan dito mga gawiks. Nung nakaraan eh, bumalik tayo nung papunta tayo dyan. So ayan, go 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 tayo. Sakto sa stoplight natin mga gawiks. Ayan, sakto. Pero tingnan natin. Ayan, mukhang bumalik sila. Baha mga gawiks. Ayan, baha ang Sumulong dito sa may Marikina Valley, no, Medical Center, no. Ayan, balik, balik tayo. Mga sasakyang hindi dumiretso, alam na natin yan. So ikot tayo. Tayo iikot sa, ayan, ang lalim. So yan mga gawiks, nandito tayo ngayon dito. Yan. Dito tayo umikot. Tingnan natin kung dito wala tayong bahang abutin. Ayan. Nandito na tayo mismo sa munisipyo ng Marikina City. Baha tayo kahit saan, baha.
Ayan na, kahit saan baha. Tapos tayo. So ayan mga gawiks, no, nag-atras na naman yung sinundan natin. Mukhang baha na naman tayo. Balik-balik na naman tayo nito. Mahirap, mahirap suungin ang baha kapag ganyan. Madadali yung ating service. Ayan na mga gawiks, no, ang ating service ngayon. Ayan, ang lakas ng ulan, patuloy pa rin. Marami na nagsibalikan ng mga sasakyan mga gawiks dahil sa baha. Isa na tayo doon ang ating service. Sus. Hindi na natin mabilang kung ilan yung pabalik-balik tayo sa mga baha na ating nasasalubong. Hindi na tayo tumutuloy dahil mahirap na pagka tumirik yung ating service. Ayan na, ang baha nating dadaanan. So ayan, tayo ay kayang-kaya naman lusutan to dahil yan ay makikita natin. Makikita natin yung sidewalk. Hindi pa ganun kalalim. So dito tayo sa gitna banda ng kalsada mga gawiks dahil sa medyo mataas ang gitna ng kalsada, no. Yan, dahil yung sa magkabilang gilid niyan ay pababa. Kaya ito ay nasa gitna tayo. Ayan, baha. Oh, parang dagat na, parang dagat na yung dadaanan natin sa mga kanto-kanto. Puro tubig yung ating makikita mga gawiks.
Ayun, ang baha. Baha, baha pa more. Pag umulan ng malakas, sigurado baha talaga ang lansangan. So mukhang ito lang na mga highway-highway na ma- medyo magandang daanan mga gawiks. Nakakaiwas tayo doon sa mga baha. Mamaya, gagala tayo mamaya ang gabi o mamayang hapon mga gawiks sa tabing ilog ng Marikina City, no. Tignan na naman natin yung status ng tubig sa ilog.